Alin ang mga lugar sa Pilipinas na halos hindi apektado ng lindol? Alam mo ba na halos buong Pilipinas ay nasa tinatawag na Pacific Ring of Fire? Ibig sabihin, madalas tayong tamaan ng lindol. Pero teka, may mga lugar ba sa bansa na halos hindi apektado ng mga lindol? Yan ang aalamin natin ngayon. Kaya siguraduhin mo, buddy, na tapusin mo tong video. Ang Pilipinas ay nakapatong sa tatlong malalaking tectonic plates: ang Eurasian Plate, Philippine Sea Plate, at Indo-Australian Plate. Kapag nagbanggaan o dumulas ang mga plato na yan, ayun, nagkakaroon ng lindol. Kaya hindi talaga natin maiwasan ang pagyanig, pero pwede nating malaman kung saan mas ligtas tumira. Unahin natin ang mga lugar na madalas tamaan ng lindol. Ito ang mga rehiyon na may active fault lines: Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan, Rizal. Dahil sa West Valley Fault, Leyte at Samar. Dahil sa Philippine Fault Zone, Cotabato, Davao, Bukidnon. Dahil sa Central Mindanao Faults, Northern Luzon, Ilocos, Abra, Cagayan. Dahil sa Luzon Fault System. Kung dito ka nakatira, siguraduhin mo na earthquake-resistant ang bahay mo. Habadi! Ngayon naman, ito ang mga lugar na halos hindi apektado ng lindol. Mga tinatawag na low seismic hazard areas. Palawan. Ito ang pinakamalayo sa mga fault line. Kaya madalas sinasabi ng mga eksperto, pinakaligtas sa lindol dito. Eastern Samar, ilang bahagi, malapit sa dagat, pero bihira ang fault activity. Batanes Islands, bihira ring tamaan ng malakas na lindol, kahit minsan may mga mahihinang aftershock lang. Interior parts of Mindanao, gaya ng ilang lugar sa Bukidnon at Agusan del Sur, medyo malayo sa major faults. Pero tandaan, buddy, mababa ang panganib, hindi ibig sabihin zero risk. Lindol ay natural na hindi natin mahuhulaan. Kahit nasa low-risk area ka, kailangan pa rin ng paghahanda. Siguraduhin na matibay ang bahay at may maayos na pundasyon. Alamin kung saan kayo tatakbo kapag may lindol. Maghanda ng go bag, tubig, flashlight, whistle, gamot, at power bank. At syempre, lagi kang makinig sa PHIVOLCS updates. So ayun, buddy. Ngayon alam mo na kung saan mga lugar sa Pilipinas ang pinakamababa ang panganib sa lindol. Pero tandaan, hindi importante kung saan ka nakatira. Mas importante kung gaano ka kahanda. Kaya i-share mo na tong video para mas maraming Pilipino ang maging handa sa lindol. Thank you for watching, buddy. Don't forget to like, share, and subscribe.